Sa balita naman sa labas ng bansa, posibleng sintensyahan ng bitay ang dalawang Pinoy na nadawit sa pagkamatay ng mag-asawang Norihiro at Kimi Takahashi sa Japan. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ito ang posibleng ipataw kina Hazel Ann Morales at Brian Jefferson de la Cruz kung mapapatunayang sila nga ang pumaslang sa mga biktima. March 1 ang huling hainan ng panibagong arrest warrant sina Morales at de la Cruz para sa mga kasong murder at breaking into a residence. Base sa report, natagpuan ang DNA ni Morales sa kutsilyong ginamit daw sa pagpatay. Patuloy naman ang ginagawang legal assistance ng DFA para sa dalawang idinidiing Pinoy. Ayon pa sa ahensya, posibleng maglabas ang desisyon ng mga otoridad bago matapos ang buwan.
Nagbagsak po naman ng Amerika ng 38,000 pagkaing tulong sa gitna po yan ng lumulubhang gutom sa mga napulbos na syudad sa Gaza Strip. Inilunsad po ng US military ang una nitong airdrop mission gamit ang kanilang C-130 aircraft sa southwestern region po naman ng Gaza. Sinabi ho naman ng White House na makakatulong ang hakbang ng kanilang gobyerno upang maibsan ang naranasang hirap ng mga Palestinong bakwet. Dagdag pa ng Amerika, suportado rin ito ng Israel.
Samantala, nagdiwang mga rallyista matapos paboran ang abortion sa bansang Pransya. Sa botong 780 ng kanilang mga senador at miyembro ng parliament, napagtibay ang panukalang batas matapos ang isinagawang special joint vote ng dalawang parliament. 72 sa mga ito ay tutol sa naging desisyon ng mayorya. Masaya namang tinanggap ng Women's Rights Group ang makasaysayang desisyon ng Pransya matapos ang kaliwat kanang pagpuna ng mga kontra sa panukala. Sa inilabas na survey, nasa 80% ng mga residente doon ang naniniwala na legal ang pagpapalaglag sa kanilang bansa.
Lubog sa baha ang ilang lugar sa Corrientes sa Argentina bunsod ng matinding mga pag-ulan. Gumamit na po ng bangka ang mga residente para makalikas mula sa kanilang mga tinitirhan. At ayon sa report, may taas na 12 pulgada ang taas ng naturang baha, about 12 feet. Katumbas siya ng 300 millimeters na dami ho ng pag-ulan. Hindi po naman inasahan ng lokal na pamahalaan ng Corrientes ang sinapit ng kanilang munisipalidad. Sa ngayon po'y walang naitalang nasaktan o namatay sa masamang panahon.
Baha pa rin mga kapatid, nananatiling hirap ang maraming residente sa Cobija, Bolivia matapos hagupitin ang matinding pagulan at pagbaha ang kanilang syudad. Ilan sa mga residente ay sinimula na po ang paglilinis sa kanilang tahanan na nauna nang nalubog sa baha. Sa huling tala, umabot sa higit 36,000 pamilya ang apektado ng naturang kalamidad, habang nasa 43 naman ang naitalang patay.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.